Ayan mga kaibigan, uh, good day po sa inyong lahat and welcome po sa aking uh, channels. Um, mga kaibigan, ang content ko po ngayon, uh, subukan ko pong i-trace yung switch namin doon sa dirty kitchen, uh, ayaw na pong sumindi yung ilaw. God bless po mga kaibigan. So yun mga kaibigan, uh, ito po yung uh, switch ng aming uh, dirty kitchen na minention ko po kanina. So as you can see mga kaibigan, tugang po siya. Uh, ito po nasa taas, ito po yung switch namin dito sa aming uh, kusina. So yun ko po siya. Nagliwanag po siya, i-on ko po. Namatay po yung liwanag. So ibig sabihin, functioning po itong nasa taas. So try po natin ayon itong nasa baba. So nakita niyo naman mga kaibigan, hindi siya nagsindi. So isa pa mga kaibigan, uh, try ko po itong ulit uh, i-on itong nasa baba. Tingnan niyo kung maririnig niyo po, uh, pakinggan niyo po kung maririnig niyo yung pag-click niya. So wala po kayo narinig na click. Uh, ito po nasa taas, subukan po natin buksan kung maririnig niyo yung pag-click niya. Diba? Makita niyo po yung difference. Oh, wala po, wala po kayo narinig na click niya. So ibig sabihin, uh, baka po hindi po na, hindi na po lumalapat yung connection niya doon sa switch dito sa loob. So ito po yung itatrace natin mga kaibigan. Tara, samahan niyo ako. Tatry ko na pong uh, i-open tong switch para malaman kung bakit hindi sumisindi tong uh, ilaw dito sa aming dirty kitchen.
Ah, mga kaibigan, ah, nakita ko na po ang dahilan kung bakit hindi po sumisindi itong switch na to. Ah, nung tinaktak ko po siya, meron po siyang buhangin sa loob. Nagkaroon siya ng buhangin. Nagkaroon po siya ng buhangin. So makikita niyo mga kaibigan na kanina 'di ba, hindi siya tumu- hindi siya tumutunog. Ngayon tumutunog na siya. Oh. So meaning po mga kaibigan, napasukan po ng buhangin tong switch na to. Ah, uh, siguro dahil binahayan po ng langgam, eh wala naman po ako nakitang langgam, pero ang dahilan po talaga may buhangin sa loob. So hindi ko ma, hindi na yung connection po nito nalagyan ng buhangin, kaya kanina nung tinest natin hindi tumutunog, ngayon tumutunog na siya, oh. So um, try ko ulit na ikabit mga kaibigan, para at least alam natin uh, yung palang dahilan. So yan mga kaibigan, uh, naibalik na natin yung switch muli, no? Uh, tapos itry natin mamaya kung iilaw na yung uh, ilaw dun sa aming dirty kitchen. Ayan mga kaibigan, no? Uh, so nakikita nyo po, uh, may ilaw po yung dalawang switch, no? Lalo na po itong switch sa baba na tinest natin kanina na hindi umi na hindi umiilaw yung uh, ilaw niya doon sa aming dirty kitchen. So ang ibig sabihin po niya, kaya po nag-iilaw siya, may source po ng kuryente itong dalawang switch. Ibig sabihin gumagana po siya. So makikita nyo mga kaibigan, no, pagka inon ko tong switch na to, itong mga switch na to, makikita nyo po na mamamatay po yung ilaw na yan. So, uh, wala pong, uh, wala pong, kahit na po naka, naka ano yan, naka, naka-open yung ilaw na yan mga kaibigan, hindi po gumagana yung ano niyan, yung, kumbaga hindi tumatakbo yung reading niyan sa, sa kuryente, no? So, subukan nating i-switch. Mawawala po yung, yung sign ilaw na yan. O, nakita niyo po, di ba? Nawala po yung yung ilaw. So, pag in-off ko po ulit, mababalik po yan. O, bumalik po. So, ibig sabihin, gumagana na po itong switch natin.
Mga kaibigan, nag-function na tong pangalawang switch. So, iyon ko mga kaibigan ha. Off. So yan mga kaibigan, kung nagustuhan nyo po itong aking ginawang video, uh, don't forget po to subscribe, like, and share po. Uh, sige po, maraming salamat po sa inyo at uh, mabuhay po kayo.